Mula nang nabili ko tong sasakyan kong si Aurora, madalang ko nang magamit tong si Rusi na tricycle namin. Ayan o, makikita nyo sobrang alikabok niya na. Madalang ko na kasi siyang gamitin. Kaya nung sisindi ko kanina, ayaw niya umandar. Tsaka lagi niya na nagiging sakit yan eh. Ilang beses ko nang binabaklas yung karburador niya. Naging madumi, na-stock. Kaya bumili ako ng karburador sa ngayon sa Shopee. Yan. Mga three hundred plus ko lang yata ito nabili sa Shopee. Yan, Keihin yung brand niya. At hinanap ko yung syempre yung model nung Rusi T C one two five. Dahil yun yung model ng tricycle natin. Yan, papalit na tayo. Dahil lagi na nagiging sakit ng karburador. Nung una binaklas ko dahil madumi, dahil matagal din nga nagagamit. Tapos yung pangalawa, tumatagas yung ano niya dahil dun sa floater, tumatagas yung gas. Eh yung pangatlo ko, nagsawa na akong baklasin, palitan ko na ng bago. Ayan siya. Ayan. Nung una, syempre, nakababayan, no, para pag nasindi, i-off natin. Ayan. Tapos tatanggalin natin hose. Yung hose ko, D I Y na lang din dahil na lumutong yung dati. Yan, so babaklasin natin yan. Gagamit tayo ng eight millimeter. Yan, medyo naluwagan ko na kanina eh. Yan, pati sa kabila, tanggalin din natin. Tapos, yan, tatanggalin natin to. Ikot lang natin ng ganyan. Tapos, yan, ito, lulugan natin ng Phillips. Yan. Nilugan ko na kanina kasi nililinis ko nga kanina pero ayaw talagang sumindi. Kaya bumili na ako ng ano, hinintay ko na yung order ko sa Shopee para palitan na natin ng buo. Para hindi na lagi nagkakasakit. Yan. Tapos huhugutin mo lang ng ganyan. Hmm, tanggal na.
Tapos susundutin mo lang yan, yung parang sa kanya na yung sa brake. Yung may ulo siya, tatanggalin mo lang yan, tanggal na siya. Hindi ko na napakita kasi nag-stop kanina. <laughs> Ayan, lalagay natin yung bagong ganyan sa takip sa ibabaw. Pasok mo lang ng ganyan para matago yung stainless dyan. Tapos lalagay natin yung rubber. Yung may spring. Tsaka yung karayom. Yan, sushoot mo lang dun sa butas na yon. Tapos huhugutin mo siya. Medyo nahirapan din akong hugutin yan kanina. Yan. Yan, ayusin lang natin. Yan. Tapos kukunin na natin yung mismong karburador. Yan, papasok natin doon yung karayom. Dapat pagka pinasok mo yung karayom dyan, lulubog siya lahat. Yan, yan, yung buong bilog na yan. Kailangan papasok siya. Yan, o, pumasok. Kailangan papasok siya. Tapos ibalik natin yung rubber. Tapos sarado natin para malak. Ikot mo lang. Ayan. So, ganun lang. Basta pag naikot mo na siya, ibabalik mo lang siya ron. Yung parang yung kanina kung paano nyo tinanggal, ganun lang din. No. Hindi ko na na-video kasi. O, tapos, yung hose, may libreng hose na yung carburetor. O, yun na yung ginamit nating hose. Doon sa kabila. Mm. Mm, yan. O, tapos, binuksan ko. Hayaan nyo muna ng mga ilang minuto para bumaba yung gas. O, tapos sabay tadyakan nyo kung ano na siya. Yun, o. Umandar na. Ilang araw ko din yan pinapaandar. Hindi ko siya mapaandar. Lagi na nagiging sakit niya yung karburador nga eh. Kaya nung mga ilang beses nang ganun lagi nagiging sakit, ayaw bigla dahil matagal nga siyang di nagagamit na stock. Pinalitan ko na ng karburador para kasi ginagamit ko tong tricycle pang mga hakot-hakot ng mga kung ano-ano lang na malapit lang eh, kung saan-saan lang. Yan. Tsaka kung malapit lang ang pupuntahan natin, yung tricycle lang ginagamit natin. Yan. So ayan, binalik ko na yung screw.
Tapos ilak mo lang din ulit lahat. Yan. Tapos yun na. So yun lang mga dude, no? Kung ganun lang kung paano natin ginawa. Ito yung dati niyang carburador, oh. Oh. Napalitan na natin. So ayun lang, no? Ganun lang magpalit ng carburador. So blinag ko na din para may share ko sa inyo kung paano, no? So ayun lang mga dude. Salamat ulit sa panonood. Please subscribe!
And so you gave yourself, never ever giving everything you got. So in the end, you won't end up broken hearted. All the